So ayun na nga mga idol, mga bossing, mga tropa, kamusta kamusta kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong update dito lamang sa ating mumunting channel. Ayan, tulad sa nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, update tayo sa unlimited data promo ni Smart at ni Talk and Text. At don't worry, kung nawala man sa SIM card mo yung kanilang unlimited data promo, panoorin mo tong ating video, baka sakaling makatulong ako sa'yo. Ayan, kung bago ka lamang pala sa ating mumunting channel or kung na-search mo lamang tong ating video ngayon, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang ma-update, ikaw yung unang ma-notify, ikaw na rin yung unang makapanood sa ating mga susunod pang mga update, mga tutorial. So update sa ating unlimited data promo sa Smart at sa Talk and Text. So far sa aking dalawang SIM, which is sa aking Smart prepaid at sa aking Talk and Text SIM, is nandun pa rin yung kanilang unlidata promo. So magkano na nga ba as of January twenty twenty-four, magkano na nga ba yung kanilang presyo or price range ng kanilang unlidata? So punta tayo dito sa dial at i-dial natin yung asterisk one two three number sign, yung kanilang U S S D code. So ayan, wait lang natin saglit. As you can see dito sa aking Smart prepaid SIM, meron pa rin akong unlidata mga tropa. Check natin kung magkano nga ba yung kanilang price. So number one, unlidata. Yan, send lang natin. Ang kanilang seven days is one hundred ninety-nine, yung kanilang one month is five hundred ninety-nine, yung kanilang tatlong buwan or yung dalawang buwan, yung sixty days is nine hundred ninety-nine at yung kanilang tatlong buwan is one thousand one hundred ninety-nine. Sobrang mahal na. So wala namang pinagbago mula ng kanilang i-update ito noong November. So kung heavy user ka man sa paggamit ng data or ng internet at kahit medyo mahal ay kailangan mo pa rin mag-browse or gumamit, tulad nung sinabi kong heavy user ka sa internet, uh, nagda-download ng mga mabibigat or malalaking files at nawala sa SIM card mo, sa Talk and Text man to or sa Smart, yung kanilang unlidata promo, ang gawin mo mga tropa, ang gawin mo tropa is i-update mo lamang yung GigaLife or yung tinatawag na Smart application na ngayon. So ito siya. At kung wala ka pa nito is i-download mo na, madali lang mag-register ng SIM dyan. So yan, open na natin. Kanina in-update ko na bago natin gawin tong ating tutorial ngayon para mas mapabilis yung ating tutorial. Tulad ng sinabi ko kanina, yung aking, ito yung aking Talk and Text SIM.
So, nakaregister parehas dito sa aking Smart application yan. Kahit ilang SIM yung i-register mo sa Smart application mga tropa, or yung tinatawag dati na GigaLife. So ito yung aking talk and text at ito naman yung aking Smart prepaid. Check natin yan. Sa don't miss out yan. Makikita dito na meron pa rin akong unlidata. Ganun din sa aking Smart tulad ng sinabi ko kanina. So check natin. Ayan, meron pa rin akong unlidata. At kung nawala man sa'yo to tropa, ayan, sa don't miss out, kung nawala man yung kanilang unlidata, pupunta ka lamang tropa dito sa all data mga tropa. Tap mo yan mga tropa, and then ito yung sinasabi ko, yung new Unli five G with non-stop data mga tropa. Mache-check mo dito kung yung availability ng lugar nyo, kung pwede na sa five G yung lugar ninyo sa pamamagitan ng pag-tap dito sa C five G location mga tropa. Ayan, so kung nasa N C R ka, Cavite, Laguna, Batangas, Pangasinan, Bulacan, Rizal, Quezon yan, makikita mo dito kung nandyan ka sa, sa mga lugar na yan is available ang five G dyan. Sobrang bilis nito, kaso ang problema naman nito is sobrang mahal din mga tropa. So yung kanilang thirty days is nine hundred ninety-nine mga tropa. Mas mahal yata to kaysa sa, uh, four G na unlidata. So yung kanilang seven days is two hundred ninety-nine, pero legit na legit pumapalo to mga kaibigan mga tropa ng one hundred plus M B P S mga tropa. So ayan, check mo dyan. Pwede rin dito sa Unli five G with extra four G mga tropa. Ganon din yung availability, availability ng location. Check mo rin dito. So nandyan din, naka-indicate din dyan yung mga pwedeng mga lugar na maka-avail ng kanilang, uh, non-stop unlidata, uh, na available sa five G. So yan, try mo dyan sa location na yan, sa mga location na yan kung nandyan ka. At for sure napakabilis ng five G non-stop data nila na promo. Kung ito'y wala na sa, uh, dito sa don't miss out, kung nawala yung unlidata mo, yun yung ating, uh, pangalawang option dito sa all data. Yan, tatap mo lang dyan and then hanapin mo itong Unli five G with non-stop data or itong Unli five G with extra four G mga tropa. So sana hopefully nakatulong ako sa, uh, tutorial natin ngayon. Kita-kita tayo sa ating mga susunod pang mga update dito lamang sa ating mumunting